Ito, uh, mga kababayan, ha, ito talaga yung breaking news. Ito kung mayroong pinaka breaking news, ito na po yung uh, uh, tatay or nanay ng breaking news. <laughs> At uh, yan po, at uh, isa pong uh, sikat na politiko, ang asawa nito ay nakipagyogyogan na. <laughs> Palakpakan! Ayan, at uh, grabe ano. So, talagang mamaya po, eh malalaman po ninyo ito. At uh, hindi po pwedeng hindi malaman, hindi ko kayo bibitinin. Hinding hindi ko kayo bibitinin dahil ito ay talagang breaking news, nanay or tatay ng breaking news ito. <laughs> Palakpakan! <laughs> Sabi nga sa atin yung mga kababayan natin sa Kwan, sa parteng Bisaya, kidyod gani langaw, tao pa. <laughs> Palakpakan! Pero, bago po yan mga kaibigan, ay siyempre nais ko po munang uh, ipaabot itong aking mapagpalang pagbati sa lahat po siyempre ng aking mga uh, subscribers, followers at mga viewers. Ayan. Sana po ay uh, nasa mabuti po kayong kalagayan lagi at uh, malayo kayo sa mga politikong mga kawatan. Ayan. At siyempre, nandoon na rin po ang aking dalangin na sana po ay ibaba na ng ating Panginoon ang swerteng para sa inyo. Ayan po. Ah, siyempre, dito naman sa mga politikong mga kawatan, mamatay na lang kayong lahat. Ayan, palakpakan! <laughs> Kidyod gani lang. Ah, tao pa. <laughs> Oh, hindi ko kayo bibitinin mga kaibigan. Okay. At kagaya po ng sinabi ko sa inyo, malalaman po ninyo kung sino po yung asawa ng sikat na sikat na politiko ay nagpayugyog. Ah! <laughs> Ay, oh, yan. At uh, para po, Kwan, para po ba Ayan, at uh, wala po tayong ibang topic ngayon. Ayan, basta ay pa, sabi ko nga po, hindi ko kayo bibitinin <laughs> dito. At uh, alam naman po natin na wala pong puting ahas si Maharlika na hindi, na, na talagang uh, hindi totoo ang binibigay ng impormasyon. Ano? At uh, hayaan ko na lang po na ito ang ipaparinig ko sa inyo. Ay hayaan ko na lang na kayo na lang ang maghusga. Kayo na lang ang, hindi na lang manggagaling sa akin. Total, uh, mayroon, <laughs> mayroon naman magsasalita. Pero ito ang talagang, uh, hindi ko alam, ito yung dilubyo na uh, <laughs> sinapit nito, dilubyo na makakarating siya sa langit. <laughs> Palakpakan. Sabi ko nga po, wala akong topic na iba ngayon. Dahil pagpahingahin ko po muna yung aking, uh, yung aking itsura. Dahil uh, ka kahapon na hindi ako nakatawa, aba, eh, ang laki ng tinanda ko. Kita niyo naman, oh, ang laki ng tinanda ko. Kaya babawiin ko lang po. At uh, <laughs> kaya, babawiin ko lang po ngayon dahil kaya nga po wala akong topic ngayon, kundi ito lang po yung ipaparinig ko sa inyo. Yung uh, kayugyugan itong uh, asawa ng sikat na politikong ito. Pero kung iisipin nyo, nakakadiri. <laughs> Hindi ko alam kung kinaya ng sikmura nitong <laughs> nagyugyug na ito. Kinaya ng sikmura niya. Grabe. Konting ko lang po ha. Konting ante-ante lang at, at medyo pasapasakali lang po muna tayo. At siya nga po pala ha. Kapag ka gusto rin po ninyong bumata na kagaya ko, imagine mo, sinasabi ko nga sa inyo, one hundred seventy-five years old ko na. Okay? Sa ganong edad, at tingnan nyo naman ang itsura ko, wala sa one hundred seventy-five. Kasi lagi ko ikinukumpara po dyan si Enrile, na one hundred years old lang yan, bangingi na. <laughs> Pero ito natin naman naman. At saka yung pa na yung kanina, yung uh, kinanta ko na yun, pang teenager talaga yun. <laughs> Palakpakan! At uh, wala po ako sa mood noon ha. Wala po kasi mahina po yung background kasi, kaya wala po, wala po sa tono yung kanta ko. At uh, hindi, wag niyo pong uh, paninyan, wag niyo pong uh, intindihin yung kanta ko. Ang intindihin niyo po ay itong breaking news. Ayan. Yan po yung sinasabi ko na talagang uh, grabe. Ako, ako lang siguro, kahit one hundred seventy-five years old ko na, ay uh, Masusuka siguro ako kung yan ang uh, jujugjugin ko. <laughs> Imaginin mo, yung uh, parang uh, guma na, parang guma na siguro kakunat yan, tapos ginugyug pa. <laughs> Ay, grabe. Pero sabi ko nga po, hindi sa akin nagmumula yan. At yan po yan ay, uh, parang pa na kayo, parang naiinip na kayo eh. Kayo naman pala. Teka muna at uh, sina, hindi ko pa nga sina, itinuturo sa inyo yung uh, dapat nyong gawin eh. Ituturo ko muna yung dapat nyong gawin para bumata rin po kayo. Para kahit na mag two hundred years old kayo, ganito pa rin ka, uh, kaganda yung kutis ninyo at ganito pa rin yung uh, eh, yung uh, aura ng uh, itsura ninyo. Ayan. Una, pagka kayo'y nalulungkot, may problema, madali lang yan. Para tumawa kayo ng tumawa dahil yun ang nakakabata, ah, itaas nyo lang po yung kilikili ninyo. Ayan, nakataas po yung kilikili ninyo. Tapos, kilitiin nyo po. <laughs> Kilitiin nyo po mag-isa, kahit mag-isa lang kayo, sigurado ako matatawa kayo. <laughs> Yan po yan. Kilitiin niyo po yung sarili niyo para matawa kayo ng matawa. Oh, di ba bata kayo ngayon? Uh, baka nga <coughs> hindi lang one hundred seventy-five ang aabutin ninyo. Baka nga kalahating siglo. <laughs> Uh, ay, grabe. Ano ba yan? Kakantahan ko pa kaya? Ay, hindi na, hindi na, hindi. Kasi pan lang yun. At uh, natuwa lang ako, na gusto, natuwa lang ako na ibabalita ko ito na asawa ng sikat na politician nagpayugyog. Ayan, kapalakpakan! Kagaya rin ito ng uh, yung uh, nandyan sa Cebu. Ah, tingnan niyo, katanda-tanda na ha. Nakita niyo naman yung uh, kasama ni Kwan, katanda-tanda na. Ah, pero nag mayroong retainer yan. Nagbabayad yan ng tatlong uh, mga kabataan. Tingnan mo. Kaya inuubos nila ang pera ng bayan. Dahil dito sa mga kalibugan nitong mga animal ng mga matatandang to. Hindi na lang magkandamatay. Nako.
Sabi ko nga, wala sana ako itapik eh, pero hindi ko maiwasan eh. Ayan po, inuubos nila ang pera ng bayan para lang dyan. Pambayad nila sa mga kwan, sa mga lalaki nito mga ito. Ano yung sinasabi ko sa inyo? Ah, kayong mga congressman, mga senador, ito na ang panoorin nyo, itong video kong ito, ito yung uh, magbibigay ng kaliwanagan sa ulo ninyo ng mga bobo kayo. Bakit? Ito yung sinasabi ko eh. Nakaw kayo ng nakaw. Kawat kayo ng kawat ng mga animal kayo. <clears throat> Hindi ninyo alam, pag namatay kayo, inila, eh, eh, uh, ibinabiyahe pa lang kayo sa sementeryo, mayroon ng tinatarget na bago, na bago or gwapo yung mga asawa ninyo. Yan yung sinasabi ko. Kaya hindi nyo rin mapapakinabangan yung mga pirang mga ninanakaw ninyo dahil panlalalaki lang yan ng mga asawa ninyo. Itaga ninyo yan sa bunbunan ninyo. Nakaw kayo ng nakaw ng uh, pera ng bayan. Ang nagsasakripisyo, itong mga kababayan ko na walang, wala nang masaing. Mga buwaka ng ina nyo. O tingnan niyo ito, buhay pa ang asawa, nakipagyugyugan. Yung nandyan sa Cebu, tatlong lalaki na builet na mga wala pang kamuang-muang nire-retain niya. Binilhan ng N MAX, binilhan ng bahay, binilhan ng kotse itong tatlong builet ito na chumuchok-chok sa kanya. Tapos ang itsura nito matandang ito na polit- polit- politician na ito, ah, pa, kasi manipis ang bibig niyan para manghuhula. Pero pira ng taong bayan, pira ng mga taga-Cebu, yung ginagastos itong animal na ito. Oh, ngayon, itong maririnig ninyo, ha, pira ng buong sa bayan yan, para lang uh, ma, makontento itong animal na ito, ah, nakaw ng nakaw ng pira ng tao ng bayan, pangbabayad lang sa lalaki nito. Gagong to. Buisit ito, mga ito. Sige, kayo lalo na mga congressman at sa mga senador, tandaan nyo ito sinasabi ko. Pag hindi nagkatotoo to, puntahan nyo ako rito at sabihin nyo sa mukha ko, idot-dot ninyo dito sa pagmumukha ko, na yung sinasabi mo, Verana, ay hindi totoo. Nangyayari na po. Nangyayari na. Mayabay, wag lang po kayo mainip, ha? Wag lang po kayo mainip at uh, talagang ko nito. Mangingilabot kayo. O, palakpakan muna, palakpakan.
Sa dinami-dami ng kwan. Walang masaing natin mga kababayan. Ayan, wala kayong ginawa kundi maglustay ng pera ng bayan ng mga buwaka ng ina nyo, pang chochorba lang ninyo. Ha? O, para lang din malaman nyo mga, mga kaibigan, ma, ikasunod na po, ipaparinig ko na po sa inyo, huwag kayong mainip. Gusto ko lang po malaman ninyo na yung pera ng PhilHealth na twenty billion inilipat na po sa National Treasury. Na samantalang yan ay pera natin yan na mga membro or either naguhulog sa PhilHealth. Lalo na ako. Tang ina, twenty billion. At yung pera na yon ay ilalaan sa unprogrammed fund. Unprogrammed project ilalaan. Anong ibig sabihin ng unprogrammed? Wala pa pong nakalaan sa la, wala pa talaga nakalaan kung saan talaga paggagamitan ng. Kamalay-malay natin yan, wala na yung twenty billion na yan. Tandaan nyo, ito is idokdok ninyo sa bunbunan ninyo, pag hindi nagkatotoo ito sinasabi ko, magpapapatay ako sa inyo. Sigurado mawawala na lang yan parang bula, yan twenty billion na galing sa S S S. Samantalang, napakarami nating mga kababayan na mga may mga sakit dyan. Pumunta kayo sa hospital na mga walang mga pangbayad yan. Kung kakaltasan man yon, yung one hundred thousand na bill ng isang uh, pasyente, ang makakaltas lang sa sa PhilHealth nasa sampung libo lang. Oh. Ay samantalang pira ng PhilHealth yan, bakit inilagay doon sa National Treasury? Yan mga kababayan, kaya sabi ko nga sa inyo eh, siguro panahon na. Panahon na para gilitan ang mga putang ina. Panahon na. Panahon na mga kababayan. Panahon na. Oh, palakpakan muna bago bago mag-init ang ulo ko. Kaya, tatanda ko. <clears throat> Tatanda ulit ako nito eh. Ah, <laughs> hindi na eh. <laughs> Ayaw ko na nga, ayaw ko na magalit. Tama na yung, tama na yung mga sinabi kong yon. Ito na po, ha? Ito na po, maririnig po ninyo ng malinaw. <clears throat> Ito po, uulitin ko lang po. Breaking news ito. Asawa ng sikat na politiko, nagpakidyod, nagpayugyog, nagpatsurba. Ayan. Palakpakan. Ah? <laughs> Ah, ay. Sige na. Okay. Ito na ha. Pakinggan niyo mabuti. Pipili na natin. Na? Ayan. O, ayan ha. Oh, makinig mabuti kung sino itong nagpatsurba. Ha? Okay.
News. Bila ko naalala, I'm not supposed to say this. Ayon sa aking informante, mga palangga, eto, malis na tayo. Parang lasing na ako sa, parang lasing na sa kape, okay? Ayon sa aking informante, fresh na fresh, i-echo nyo to. Naalala ninyo? Nung sinabi ko sa inyo na, ah, sabihin ko ba to? Sabihin na natin. Okay? Dapat kasi nakaupo ako doon, yung galit na galit ako kasi sabi ko kulang ko. Sige, sabihin na natin. I try to, ano, I will try na maging malumanay. Naalala niyo yung breaking news natin last year? Na according to our source, Puting Ahas, mayroong nagpatiwakal na P S G. Dahil ay pinagbubulyawan ni Liza Tanas. Remember that? Sino yung nakaalala nun? Sino mga palangga?
Ako.
Tapos kung napapanood niyo ako, madalas, lagi kong sinasabi, maybe, hindi naman nagpakamatay yon, hindi naman naggurgor sa kanyang sarili, baka pinagurgor ni Liza Tanas.
Ako.
Okay. Kanina bago tayo nag-vlog, merong tumawag sa akin. Okay? Anong sabi niya?
Yan na.
Miss Maharlika. Grabe, sunod-sunod yung mga puting ahas. Ito, tanungin mo si Liza Tanas. Kasi according to our, to my source, sabi niya, ay pinagurgur itong nagpakamatay daw na P S G. Ano ang dahilan?
Oh, ano?
Liza, tatanungin kitang hudas ka. Ayon sa aking source, nahuli daw po ng P S G na pinalabas silang naggurgur sa sarili na si Liza Tanas ay nakipagtsuktsakan sa isang head na P S G.
Ha? Oh my God!
Ayon sa aking source. Alam niyo na ibig sabihin tsuktsakan, di ba?
Ha?
Yun ang, uh,
Sa P S G?
okay, yun ang nakarating sa akin.
Ha?
Bakit siya nakipagtsuktsakan? Ayon sa aking source, mga kapabay, mga palaga, nireport sa akin kanina, bangag na bangag si Liza Tanas. Kaya, nakipagtsuktsakan siya sa mataas na P S G, then hindi sinasadya na makita nitong P S G na naggurgor daw sa kanyang sarili. Kaya nga dapat, well, malamang takot. Yung pamilya noong nagurgor na P S G ay hindi daw po nagpatiwakal yun. Ayon sa aking source. Kundi, namatay daw sa aksidente kunwari. Remember, mga kababayan, ano ang sabi ni Tikoy doon sa C C T V ni Agent Morales.
Tama. Okay, tama na. Hindi ko na kinaya. <laughs> Hindi ko na kinaya. Ah, tama na yun. Okay na yun. Maliwanag naman yung sinabi ni Maharlika na nakipagtsuktsakan at uh, yan yung uh, information niya na nakarating sa kanya. O, ayan. Grabe, no? Nakakadiri. <laughs> Palakpakan! <laughs> Oh, baka gusto niyo pang kumanta ko, ha? <laughs> So, kidyod gani lang, aw, tawo pa. <laughs> Ay, nabuwang ang yawa. Ay, sus, Ginoo ko. Te, nano nga? Bisan na gurang ng yawa. Pakidyod pa. <laughs> Parang guma na nga ang putya. Ay, sus, ayan, yan na po yung sinasabi ko na epekto ng kalasingan at kabangagan. Ayan. Pagka ganyan, bangag na, wala na. Ah, kahit na sino na ang chumukchak. Ayan ang sinasabi ko. Ayan, kadiri. <laughs> Napamulaga ako ron, di ko kinaya rin ah. Yan po mga kababayan. Ang dahilan kung bakit napakarami nating mga kababayan ang walang masaing. Dahil dito sa mga luho ng mga animal na ito, hindi lang sa pagdodroga ang luho nito, pati yung mga pagkakalkal ng mga tilapia nitong mga animal na ito na parang ng mga guma, lalo na yung uh, yung politiko diyan sa politika diyan, politiko diyan sa Cebu na manipis ang mukha, na manipis ang uh, bibig, na parang manghuhula. Hala, nagre-retain pa ng tatlong builet. Machok-tsak lang siya. Grabe. Tapos ang gamit ng pera, pondo ng bayan. Yan po. Pero itong mga kababayan natin walang, mga walang masaing, wala silang pakialam. Wala naman po tayong pakialam dan kung uh, magpinakidyod yung mga hayop na yan. Ay ma, uh, walang nga magawa eh. Ang sabi nga sa kasabihan, dito sa Batangas, ala pare, gaano man kalapad at kalalim ang uh, ilog, iyan ay pwedeng harangan. Pero yung libog, hindi mo mahaharang. Ayan. <laughs> Kasabihan po yan dito sa Batangas. Oh, ganyan ito. Tingnan mo. Kaya kayo, uulitin ko lang po, kayo mga congressman ng mga kawatan, hinay-hinay. Maging itong uh, mga uh, senador natin, hinay-hinay sa pagnakaw. Huwag masyado, yung tamang-tama lang. Kasi unang-una, mamamatay naman kayo. Sa, as soon as possible, mamamatay kayo talaga eh. Ah, mamamatay at mamamatay kayo. Ah, baka malay natin kung sa isang linggo patay na kayo. Yan ninakaw niyo mga pera na yan. Panlalalaki lang yan ng mga asa-asawa ninyo. Tandaan niyo, itaga niyo yan sa bunbunan ninyo. Okay? Nagkakaintindihan tayo. Bukas, uh, mayroon akong uh, ipapanood or ipaparinig sa inyo na ito pala, uh, malalaman po ninyo bukas, yan po ang abangan nyo, na ito pala ay uh, mayroon po pala dito sa atin at, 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 at politician din po ito, na ito po yung uh, kon, kumbaga ay uh, uh, ginawang tao lang, pero demonyo. Ayan po, malalaman ninyo bukas po yan. So maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga bago nag-subscribe. At, uh, yung, at saka doon na rin po sa mga bago subscribe pa rin. At uh, like-like nyo na rin po para po ma marami po ang mararating nitong ating uh, uh, video ito. Maraming maraming salamat po at uh, mahal na mahal ko po kayong lahat. Ayan.